Sino Jay?
Ayun ni kasi kinawat na kami.
Mbay. Sino ka doon? Sino?
Ayun ni Rod.
Hmm. Mbay mate.
Wala na di karya, nagpipilot kami din. Kinawat na kami.
Mbay.
Mura lang, brand new, kaya lang ang screen merong grado. Halika na kayo, huwag kayong mahiya. Umiikot ako buong Maynila. Minsan naglalakad, minsan nakamotor, four gives, five, six, libre door to door. I'm your friendly neighborhood hulugan, D J B J, huwag niyo katakutan. Come on every all, come on everyone, sumabay sa tugtog, D J break it down.
Katas ng pawis namin. Dalawang araw lang to guys.
Tatas ng mga pogi.
You know guys. May isang may may one thousand fifty siya. Sa one fifty kami, ay sa one thousand fifty kami guys. Oh, kung gusto niyo magtrabaho, kung gusto niyo magkaroon ng pera, magtrabaho kayo guys. Oh.